Isang kauupo lang po na construction chief ang nagpunta po sa akin. Dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, "Boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po." So, ang sabi ko po sa kanila, August 3, 7 p.m., that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, "Totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran without my knowledge po?" Kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, aminin ko, may negligence on my part. Nung pong meeting na yon, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin niyo sa mga kapwa hepe niyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay nagsalita na yun naman daw po ay pagagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ay papagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer JM Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, "Mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, merong mga ibang kulang talaga." So, after a day po, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan, hindi ko po alam yung eksaktong figure, na posible po, na posible. So after po nan, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, "Bakit nagkakaganon? May mga lumalabas." So, from there po, since ako po ay hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na, ito po, August 7, 5 o'clock in the afternoon.
Pero cut ko na lang po kayo.
Opo. Sir, isa na lang po, If you may.
Hindi pala, no?
Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko.
Ah, kayo pa nag-report sa kanya?
Nag-report po ako sa kanya, that was 5 o'clock in the afternoon.
But they,
Senator Jimmy?
Sige, sige.
Mr. Chair, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June 16 po, 2025.
So bago lang.
Yes po, Your Honor.
June 16, 2025.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni Senator Lacson, Isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala.
Yes, Your Honor.
Nagtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po ang proseso po namin, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, if I may explain po, Your Honor.
Hindi, tinatanong ko, pipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay. Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmagmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin, ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos nga, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, oh, meron ba? Tapos tanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS, na-locate nila, tinanong nga yung mga barangay officials doon, sabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, 2 days lang ginawa ng staff na Senado. Ikaw, you've been there for how many years ka naging DA doon?
5.5 years, sir.
O, 5.5 years. Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato. Senator Bato, I think you made your point already.
Thank you, Mr. Chair.
Wala nang time si
Thank you.